So ayun guys, pupunta tayo doon sa pangalawa na bubutasin natin. Ay si kapatid. Kapatid!
Ah, saan?
Dito.
Ah, mga kapatid, ating puntahan yung ikalawang bubutasin.
Punta na po tayo. Ay, ito po. Po sila. Yan.
Nasaan?
Tatlo ang ating bubutasin.
Alin dyan?
Ito, lupisan. Yan may kandila.
O yan mga kapisan, ito pa bubutasin natin.
Tiga saan yan?
Ngayon kay Posa, yan ay tinuro sa akin ngayon.
Bali dalawa yan. Ay, tatlo pala, tatlo bubutasin.
Tatlo pala yan.
Nasaan ang isa?
Two.
Ayan.
Okay.
Okay. Ito pa pansara.
Pakalambot. Hindi na natatanong, kung tiyuhin pala yan. Parang ano yata, sweet yata yan.
Ang kutsara, di ba nadala?
Ayan.
Ayan.
Ken, kutsarahin mo daw, Ken.
Daming langgam.
Tanggalin mo daw, kapatid.
Oh, sabihin mo.
Daming langgam.
Yung malalaki.
Yung ano, yung mga bato.
Nakagwatis nun eh.
At ako na ako. Yan lang, baba mo lang.
Hmm.
Daming langgam. Kutsarahin mo na lang.
Kutsarahin mo.
Pula yan.
Baka na yan, kapatid.
Mga kapatid, habang tinatanggal ni kapatid natin yung mga natibag na bato, nahalog lang.
Oh. Oh. Hmm.
Shout out po tayo mga kapatid. Shout out po sa nanay ko sa, sa Samar at saka sa mga kapatid ko roon, sa mga anak ko roon.
Yun. Oh.
Shout out po sa inyong lahat. Sana ay pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal.
Hmm.
Sana ay lagi kayong ligtas sa oras, oras at araw-araw mga kapatid. Saka sa mga kababayan ko dyan, shout out po sa inyo lahat.
Yatas, taga-Amaya dyan.
Saka sa tropang P R G B I, Red Guardian po mga kapatid, shout out po sa inyo lahat. Sa lahat ng mga nakatataas po sa akin, sa, sa mga kabro ko, shout out po sa inyo lahat. Lalong-lalo na kay uh, Founder Kilabot, tsaka kay Chairman King, shout out po.
Ayan, ang maso. Sa may paa mo.
Ito, sundot niyo man ang kutsara. Ah, oo, oh, nadali na yun eh. Di pa ba? Akin na, akin na. Yan, yan.
Mabababa ang mga butas.
Yung isa mataas.
Alin? Yan. Ay, bato na.
Ayan na!
Yan.
Unang buto!
Yan, sa may paa mo sana doon. Yan. Yan.
Pangalawang buto.
Dalawa.
Dalawa. Nakatali, ngayon hindi makikita.
Yung pangatlo yung nasa kabaong.
Ako, ayan. Kim, hilahin mo.
Oh, may salamin.
Alamin. Yan, sa bubong. Uh... Oh, doon, doon. Yan, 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 yan. Oh. Oh.
Bah, durog ang ulo.
Huwag dito.
Ah.
Doon ka sa akin pupunta yan, mga kapatid.
Oh, aray! Oh!
Ba
Oh! Kaputi!
Ano yan? Pinalo na pa. Durog ang ulo.
Yan po yung pinakabungo.
So, yan, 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 sako.
Sabog.
Ayun.
Sabog pala ulo. Durog po. Durog na po sa tagal.
Tagal na, twenty twelve yun eh.
Noon na lang po natira. Ken, shout out!
Oh, shoutout dyan sa mga taga Matabok dyan. Oh, baka naman.
Oh. Oh.
Kayo naman ika magpainom, huwag naman laging ako.
Ah, lagi na lang ako.
Mm-hmm.
Masyadong nahalata na rin eh.
Mm-hmm.
Uy, may natira pang ngipin mga kapatid.
Ito, dalawa.
Dalawa, oh.
Dalawang ngipin.
Durog na. Sa tagal, isama na natin itong damit, no?
Hmm. Hmm.
Kailan pa ba namatay yan?
nineteen forty-seven.
Lambat.
Diba? Mga isda siguro yan. Nakasama sa laot.
Yun.
Hmm. Mga isda. Ay, ganun ang ganun sa
May toge.
Tama na damit.
Yo.
Durog na durog kasi.
Toge.
Sabi na, no? Oh? Ha? Hmm?
Ay, dyan.
Napakatahimik na naman.
Shoutout pala dyan!
Ah. Ayun na. Ayan.
Sa mga kapatid ko dyan! Sa Maya! Sana maging malusog ang katawan nyo. Ingat lang sa sarili at kumain ng ayos.
Oh. Kumain na mga masusustansyang gulay.
Yan po ang sabi ng inyong utol. Maraming pong salamat.
Kumain kayo ng kalabasa. Pampalinaw ng mata para makita niyo ang kalagayan ng asawa niyo. Narito na po mga kapatid. Oh.
Pumugot ma.
Ito na po.
Kumana na si Kim, baka kung hindi na natuyo na punyo niya, kaya ganyan.
Last na yan akin.
Pangatlo. Pangatlong buto.
Last na joke mo na yan, J K mo.
Ayan.
So yun mga kapisa, shoutout muna tayo sa
Ayan.
Ah.
ating viewers at followers.
Oh.
Patuloy niya aking suporta ng aking page. At maraming maraming salamat sa inyo sa inyong suporta.
Oh. Oh.
Yun, ito lilinisin to.
Yeah.
Ibubutasin ko lang isa. May isa pa na, Diyo.
Ito.
Pa.
Babalak, mababala kaya ngayon.
Ah, wala na. Ganito.
Malaki siguro nito yun.
Laki.
Lilinisin na lang yan. So ayun, tara. Sa kabila naman tayo.
Kapatid, wala ba nagtatanong sa'yo kung ano experience niyan sa loob?
Ha?
Kung ano pakiramdam niya sa loob, wala nagtatanong.
Wala pa naman. So yan na mga kapatid. Malinis na po. Ready to pasok ng patay kung sakaling darating. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.